Divo Valia Maloni Pias Patis. Jesus Christos Rame PGR. Spentosios Divasios Galia. Jes Era Divas. Valdantes Sia Eta. Wow. Nandito ba yung espiritu mo sa silid na to? Parang kakaiba talaga, guys. Oh. Sumara. Medyo matagal na siguro to na abandonado. Ayan, makikita natin, guys, na sira-sira na yung, wow. Sira-sira na yung sa ano, sa likuran na bahagi ng bahay na to, mga idol, no? So makikita natin, no? Ayan, mga idol. Susubukan ko na napasukin itong bahay. At ayan. Parang nakalock, idol, no? Okay. Kami Asijer Holy Precious Blood. Gabayan niyo po ako sa pagpasok ko sa bahay na ito. Ayan. Pag may nahagip yung kamera natin, mga idol, paki-comment below na lang. Ayan, guys. Wow, parang may nagbago dito, mga idol. Last month na pinasok ko to, guys. Diyan pa yung ano, yung lamesa dyan. At saka yung ano, guys, yung table dyan at saka yung ano, guys, mga upuan. Gumagalaw yung mga upuan yun, guys. Dahil sa lakas ng elemento na nandito sa bahay na to, mga idol. Kaya, yan, parang mga nakabukas na to, guys.
Ayan. Yan. Diyan ako umupo. Sa mga naka-remember, dito ako umupo guys. At yan. May nagpaparamdam na mga idol, no? Ayan, pasintabi po sa mga bata na nanonood dyan. Ayan. So, itong napapanood nyo guys, sa mga bata. Wow! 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 Itong napapanood nyo mga idol ay totoong eksplorasyon. At nakita natin na gumalaw na naman yung upuan. Positive na positive guys, na meron talagang mga elemento na nandito sa bahay na ito mga idol. Ayan guys, hindi ko pa kinausap pero nagpaparamdam na. Sa iba talaga. Grabe mga idol. Sobrang tahimik dito sa bahay na ito mga idol, no? Ayan, yung white lady na nakita natin guys. Diyan yun, no? Sa pintuan. Wow. Ito na. Andyan ka ba sa upuan? Guys, lumulutang yung kaluluwa. Lumulutang dito mga idol. Nakaupo ka ba sa upuan ngayon? Wow. Ang bilis mga idol. Divo Valia Maloni Bias Patis. Jesus Christos Rame BGR. Spentosios Divasios Galia. Jes era divas. Toldantes sia eta.
What? Yan, naririnig ko kayo at nararamdaman ko kayo na nandito kayo sa loob ng bahay. Guys. Wow. Saang banda ka ba? Pwede ba kitang kausapin? Saang banda ka dito? Wow, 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 wow. Yan guys, dito. Dito siya, dito. Parang ataol guys. Pero hindi naman ano. Andyan ka ba sa loob? Dito ka ba? Wala mga idol. Oh! Nandito ba yung espiritu mo sa silid na to? Wow. May naririnig tayo mga idol. Andito sa loob ng silid na ito guys. Susundan kita ha. Baka sakaling may ipapahiwatig ka kung saang sulok ka nandito. Yan ko kung ano kayang laman dyan guys. Oh. Andyan ka ba? Pwede ka ba kitang lapitan dyan? Pwede ka bang lapitan?
Pwede kang sumagot sa pamamagitan ng pagpaparamdam mo kung ayaw mong makipagkausap sa akin. Guys, napakainit sa silid na to, mga idol. Parang may hangin na dumampi sa akin, guys. At lumabas. Tingnan niyo. Parang kakaiba talaga, guys. Oh. Sumara. Sa tingin ko, marami naman kayo dito. Kasi nga, may lumalabas, may pumasok na naman dyan. Di ko kayo maintindihan kung anong ibig sabihin ng ipinapahiwatig ninyo. Grabe, mga idol. Totoo. Totoong totoo yung mga elemento dito, mga idol. Sumara yung pinto, guys. Alia. Bias Gratis. Jesus Christus, Rami Bejiver. Spenposius Divasius Galia. Yes era divas. Maldantes ya pieta. Gusto niyo bang makakita ng liwanag? Guys, dito siya unang nagparamdam sa akin. Alam kong nakaupo siya kanina. Pagparamdam niya, guys, andito siya at biglang pumunta dyan. At pumunta doon na naman. Yan, guys. Gusto kong bigyan kayo ng liwanag dito. Huwag kayong magalit sa akin. Tulungan ko kayo na makatawid. Alam kong napakarami nyo dito. Wow. Oh.
Siguro dito sila gustong mag ano guys. Gusto nilang magpatirik siguro tayo. May dala tayong kandila mga idol, no? Kaya try natin na tirikan to ng kandila mga idol.